Inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na babawasan ang interest o tubo ng salary loan at calamity loan sa S S S. Sa pagdalo sa Labor Day celebration sa Pasay City, sinabi ni Pangulong Marcos na mula sa darating na Hulyo, ang S S S members na may malinis na record ay makakapag-salary loan sa interest rate na eight percent at seven percent para sa calamity loan, mula ito sa ten percent sa ngayon. Inanunsyo ng Pangulo na mula sa Setyembre, ang surviving spouse o naiwang asawa ng mga pensioner ng S S S ay maaari nang makautang ng hanggang one hundred fifty thousand pesos. Sa ngayon, sinabi ni Pangulong Marcos na ikipag-ugnayan na rin ang S S S sa ilang financial institutions para pag-aralan ang pagkakaroon ng microcredit loan facility at layunin nito na matugunan ang agarang pangangailangan sa pera ng mga S S S members. Anya, ang mga programang ito ng S S S ay hindi lamang para sa mga manggagawang nasa Pilipinas, kundi pati sa mga miyembro na nasa abroad.